Hingi lang po kami ng update sa ginagawa pong walang humpay na pag-aksyon ng pamahalaan po ng Pilipinas kaugnay sa ating mga kababayan na naiipit po sa gulo sa pagitan ng Israel at ng mga militanteng Hamas. Usec?
Salamat po. Tulad ng binanggit ng ating o inulat ng ating kababayan na si Joy, no? Yung mga Pilipino mismo sa Israel, eh, karamihan hindi naman lilikas, no? Kasi medyo stable doon at may protection sila from the Israeli forces. Pero today mismo, today may lilipad na 17 na Filipino galing Israel at uuwi sila, gastos ng pamahalaan, at bukas sasalubungin sila dito sa Manila.
Okay.
17 sila, no? Ngayon, ang situation ng at saka yung mga ibang Pilipino sa Israel pa pala, tulad ng ni Joy, no? Ine-evacuate naman kung saan mas dangerous, nililipat sa ibang mga lugar sa Israel. Halimbawa sa North, meron ngayong mga Pilipino na inatake naman yung kanilang area noon sa North dahil yung Hezbollah galing Southern Lebanon, eh, naglalabas ng rockets, no, laban sa kanila.
Oo. Yun na nga. Opo.
Ganun pa man, yung ating embahada sa Tel Aviv, nakikipag-ugnayan sa mga Filipino community leaders. So safe naman yung mga Pilipino sa Israel. At kung sinong gustong umuwi, mauuwi natin yan ng commercial flights, no, from Israel. Normal.
Okay.
Ang issue ngayon yung Gaza. Kasi yung Gaza, doon ang galing Hamas. At saka may attack sila, may mga namatay na Israeli, tapos bumalik sila sa Gaza, may mga hostages.
Opo.
Ngayon, sasalakay naman sila ng Israel. Kaya meron tayong latest count ngayon, hindi na 131, 135 na Filipinos sa Gaza, 135 Filipino citizens. Hindi pa lahat desidido umalis, pero nananawagan na tayo under alert level 4 na umalis. At naghihintay lang sila sa yung mga Pilipino kung kailan pwede pumasok ng Egypt, no? Yun ang exit Egypt. By the way po, ang magandang balita dyan, wala nang Pilipino sa Northern Gaza.
Opo.
Yun ang area na ina-attack ng Israel, nandun yung Hamas. Yung mga Pilipino ay lumikas doon, lumipat ng mga ibang lugar sa Southern Gaza or sa kasama doon sa Southern Gaza, malapit sa border mismo ng Egypt. Eh, hinihintay na lang yung opening para makapasok na ng Egypt ng ating mga kababayan.
So doon tayo sa Rafah border crossing ng Egypt.
Opo.
Opo, hindi pa po bukas. Inaantay na lang natin mabuksan yon.
Hindi pa bukas.
Kaya po, kaya hindi pa bukas. Kasi pag bukas yun, meron pang corridor. Pag bukas yun, may konting corridor papuntang paloob ng Egypt, no?
Opo.
Pag nandun na sila sa Egypt, hindi pa naman, ano yan, hindi pa yan automatic na bigla na lang nandyan na sila, malaya na sila. Hindi, ano pa, ipoprocess pa sila doon sa center para, kasi siyempre, hindi naman sila Egyptian citizen, no? Ang Israel at Egypt, eh, nababahala lang sa posibilidad na may papasok na Hamas galing Gaza papuntang Egypt.
Hamas, opo.
So, kaya ngayon, o baka may dalhin pang hostages daw.
Makikihalubilo, no? No? Sasali, opo. Naku, naku, huwag naman po.
Kaya mabagal ang proseso bago maayos yung corridor, no? Pero inaasahan natin, nakikiusap tayo, kapag kinausap natin yung ambassador ng Israel, na sana soon, sana this week, sana within the next 24 hours, meron na.
Opo. Opo.
Kasi meron na tayong at least 78 na naghihintay sa border crossing.
Unahin na lang siguro ang mga Pilipino. Oo. Kasi talaga Pinoy naman talaga eh.
Opo, well, ang Palestinian,
Hindi naman mukhang mga Israeli, hindi rin mukhang mga Palestino. So malamang hindi to Hamas.
well, ang problema po ganito.
Opo.
Hindi, opo, pero ang problema po ganito, no?
Opo.
Yung mga asawang Palestino, walang Palestinian papalusutin.
Ah, kasali. Na, yun ang problema.
Walang Palestinian papalusutin. Yun ang malinaw.
Opo.
Pangalawa, some of these Filipino citizens are children of the Pinay.
Oo.
Some are even third generation na. Kaya mukhang Arabo na rin. Kaya kahit na may Philippine passport sila, eh, sana hindi pagdudahan yung pangalan kasi na Arab names, Muslim sila.
Oh, mukhang Arabo na rin.
Ganun pa man, sinabit na yan ng mga pangalan nila, data nila dun sa Egypt at Israel authorities para ma-approve yung exit, no?
Oh.
So, we're hoping for the best. At saka, pangako naman ng mga bansa na to na, ano eh, na lahat naman tayo aiming for the best, no, na makalikas na yung foreign nationals. So, pero unfortunately, pipili dapat ng mga kababayan natin kung anong gusto nila, kung maiiwan sila sa Gaza na medyo delikado eh, kasi ayaw nila iwanan yung asawa nila or lumipad na sila ng papuntang Pilipinas.
Opo. Okay. Yung po mga kababayan natin at pati na mga asawa nila mga Palestino, pag nakatawid na sila ng Rafah border, pupunta sila, mananatili sila sa Egypt. Anong lugar sa Egypt po yung safe?
Well, hindi po mananatili na matagal kasi pagtawid na, hintay muna sila i-process bago yun, libre na silang sa Egypt.
Opo.
Pero ang mga embahada kasama ang Philippines ay kailangan maggarantiya sa Egypt authorities na iuwi nila. Yun din ang nangyari sa Sudan. Ilang daan, more than 700 ang Pilipinong lumikas from Khartoum, yung kapital ng Sudan, papuntang north, no?
Hilagang Sudan.
Okay. Ito pong, opo.
Tapos doon sa border, no?
Okay.
Kailangan iuwi sila. Ito rin mga kababayan natin, kailangan iuwi.
Okay.
Iuwi namin.
Iuwi sa Pilipinas.
Opo.
I-repatriate sila itong 135. Tama ho ba? 135.
135. Pero depende kung si ilan ang talagang pipili na lumusot.
Ang oh.
We can't force them. We cannot go in or out.
Oh, okay.
Pero kung lumusot, we will bring them to the Philippines.
We understand. Okay. Itong 17 sa Israel, mula ba sila sa Gaza na nakatakdang umuwi na bukas?
No, galing po Israel.
Opo, tama ho ba?
Hindi, wala po pa tayong re-repatriate galing Gaza kasi galing sa Israel. At yan, mga galing Israel, either namatay yung amo, nawala ng trabaho, nababahala dahil sa gulo, or matagal nang may economic issues, no?
Sa Israel ito, 17. Okay.
So sa Israel. Kaya 17 alis
Sila yung unang batch, Usec, no, na mga Pilipinong i-repatriate.
sila po yung unang batch.
Ano, commercial airplane ba ito o ang gagamitin natin ang C-130 ng AFP?
Hindi po, commercial airplane to.
Ang commercial.
By the way, may mga nakauwi last week or ano, mga marami yan, mga 68 students. Hindi to repatriation ng Philippine government as basic to na talagang schedule na silang umuwi. Mga agricultural students sa southern Israel, malapit sa Gaza, hindi naman sila nasaktan, graduate sila, tapos na, umuwi na, inuwi na sila, no? Kasama sa scholarship nila yung plane ticket. Pero itong 17, ating gastos yan, manggagaling galing silang Israel po. So, hindi po sila galing Gaza.
Oh, okay. Balikan ko lang yung sinabi niyo po na mayroon ding skirmishes o kaguluhan. Huwag naman po sana mas lumaki pa yan. Northern Israel naman ito na nagpapakawala ng... Ano ba? Sino nagpapakawala ng rocket? Ang Israel o ang Hezbollah?
Ang Hezbollah galing southern Lebanon.
Lebanon naman. Opo.
Pero palagi lang ginagawa yun. Yung Hamas, yung attack na nangyari yun, pambira, yung ngayon lang nangyari yan na pumasok sila. Usually nagpa-fire lang silang rocket tapos yung Iron Dome defense system ng Israel ang bahala doon.
Sinasalo.
Pero yung Lebanon, almost year long, palagi may rockets na tumatama.
Oo.
Pero ngayon, eh, dumadami dahil nagbibigay sila ng parang symbolic support sa mga Hamas. Hindi nila sasalakayin, hindi nila kaya salakayin Israel.
Israel.
Pero eh, kailangan mag-evacuate muna sa northern towns of Israel. There are about less than 60, 70 Filipinos there. Nanawagan na yung embahada sa kanila na about 70 maximum.
Ilan ho? Ilang Pilipino ho? 70. Diyan sa...
Yes.
Anong lugar ho yan sa Israel? Northern Israel?
Northern Israel, well, sa Galilee, malapit sa
Lebanon.
border.
Okay.
Opo. So tingnan po natin. I'm waiting for the next report. Madaling araw ngayon sa Israel, kaya hinihintay ko po yung next report nila tungkol sa kanila.
Oh. At nakatutok din kayo sa ating mga kababayan dyan po sa Sderot, kay lugar nila Joy kanina, yung mga areas na malapit po dyan sa Gaza Strip na at least man lang, napunta daw sila doon sa may border ng Jordan, Dead Sea.
Opo. Opo. Opo.
Oh, mas safe daw ho doon.
Kasi, Opo, kasi mas safe doon.
Opo.
Doon sila dinala. Hindi kami nagdala doon. Yung Israelis na nagdala doon, ha?
Oo, opo, opo.
Para safe sila. Binibigyan sila ng silong.
Opo, okay. Sige, mensahe na lang po sa taong bayan.
So, salamat po.
Opo, mensahe na lang, sir.
Mga kababayan, nandito yung pamahalaan namin. Ginagawa namin lahat na magawa para mauwi yung ating mga kababayan na gustong umuwi at saka para sa mga kababayan natin sa Israel. Sunod lang kayo sa mga pananawagan ng Israeli government at saka ng Philippines at saka kayo sa Gaza po kung nakikinig man kayo, we're working on it. So, nandito po kami. We are proud of you and that's why we will serve you the best we can kasi you are heroes. Salamat po.
God bless.